I-touch mo ng dahan-dahan. Tapos, ipasok mo yung dalawang daliri mo.
90%. Alam mo na.
Ang hirap talaga pag LDR, no? Layo na nga kayo sa isa't isa. Hindi mo pa matikman.
I-touch mo ng dahan-dahan. Tapos, ipasok mo yung dalawang daliri mo. O kaya tatlo. Siguraduhin mong basa na. Tsaka mo itaas baba. Ganyan. Ganyan ang tamang paghuhugas ng baso. Anong iniisip mo?
Pag ako ang nakatabi mo sa kwarto, 10% usap tayo. 90% alam mo na.
Sabi nila, kung kailan daw ako tumanda, saka lumandi. Hindi ba pwedeng kung kailan ako tumanda, saka ako naging hot?
Kasi sinuntok ko yung kaklase ko eh.
Oh, bakit mo na sinuntok?
Kasi sinabihan ko yung pogi eh.
Oh, sinabihan na ng pala pogi.
Sinungaling siya eh.
Ganun na ba talaga kasarap yung mani ko?
Oh my God!
Para kainin mo.
Kalau mo badis kasih bagus tuh hasil tiap babunyi rupa teip.
Ang magmahal ng taong hindi ka mahal ay parang tunog ng kampana. Tanga lang, tanga lang, tanga lang.
Lahat ng may dimple. Maungol.
Paano masabi?
Sayang naman yung mata mo kung wala kang pagtingin sa akin.
Bihira lang ako magkagusto. Tapos sa'yo pa. Ang swerte mo naman.
Gago!
Ate, asan ba yung martilyo? Kailangan ko ng pampukpok ng...
Pokpok ako? Ha? Pokpok ako? Eh ikaw, ha? Malungkot ka na nga! Pangit ka pa! Savage!
Ang sakit mo naman magsalita, ate.
Bawasan ang kaartehan, lalo na kung hindi naman sagad ang kagandahan. Madaling sabihin na maganda ka, pero mahirap hanapin kung saan banda.
Paano masabi?
Ang bigat ng katawan ko para akong nilalagnat. Ang tagal ko na kasing hindi nakakapagpalabas ng pawis.
Sabi ng mga kaibigan ko, humanap na lang daw ako ng iba. Bakit daw kasi pinipilit yung sarili ko sa isang tao kahit alam ko naman na masasaktan lang din naman ako sa huli? Eh, sa huli pa naman yun eh. Okay lang.
Paano ba magpa-cute?
Madali lang. Pungay mata. Wet your lips. Ngiti ng bahagya. Side view ng konti.
Cute na ba ako?
Uto-uto ka na.
Sa panahon ngayon, kung gusto mo ng magandang jowa, dapat handa kang maging stepfather.
Alam mo ba na kapag ang isang tao nag-stay pa rin sa'yo kahit mas matimbang na yung sakit kaysa sa pagmamahal? Trust me, mas mahal ka nun sobra pa sa sarili niya. Binabalewala niya yung sakit just to make you stay. Kaya kung ako sa'yo, pahalagahan mo.
Huwag mo akong bibitawan. Hindi kita susukuan. Mag-aaway tayo, pero hindi maghihiwalay. Tiwala lang.